Narito ang 20 dahilan kung bakit hindi dapat bumoto sa mga kandidatong maka-China. 1. West Philippine Sea. Mahinang paninindigan sa teritoryo ng Pilipinas, kaya't nagiging mahirap ipagtanggol ang ating karapatan sa mga yamang dagat at teritoryo sa West Philippine Sea. 2. Ekonomiya. Mas pinapabora ng China kaysa lokal na negosyo na nagiging sanhi ng pagkaantala sa pag-unlad ng mga maliliit na negosyo sa Pilipinas. 3. Utak-utang. Posibleng malubog ang bansa sa utang sa China na nagiging sanhi ng matinding pagdepende sa ekonomiya ng ibang bansa. 4. Seguridad. Panganib sa telecom, military at infrastruktura na maaaring magdulot ng banta sa seguridad ng bansa at kalayaan. 5. Pangingisda. Pabaya sa harassment ng mga mangingisdang Pilipino na nagiging sanhi ng pagkawala ng kabuhayan at yaman mula sa mga katubigan ng Pilipinas. 6. Trabaho. Pinapaboran ang mga manggagawang Chino kaysa Pilipino, kaya't nawawala ang mga oportunidad para sa lokal na paggawa at trabaho. 7. Corruption. Kulang sa transparency ang mga kasunduan sa China, kaya't nagiging madali ang mga posibleng kaso ng katiwalian at hindi tamang alokasyon ng pondo. 8. Impluensya. Labis na kontrol ng China sa politika ng bansa na nagiging sanhi ng pagkakaroon ng impluensya sa mga desisyon ng gobyerno. 9. Kalikasan. Sinisira ng China ang mga yamang dagat ng Pilipinas, tulad ng mga coral reefs at iba pang natural na yaman na bahagi ng ating ekosistema. 10. Military. Panganib sa seguridad ng bansa dahil sa China na nagiging sanhi ng pangambang mawalan tayo ng kakayahan na depensahan ang ating bansa. 11. Soberanya. Hindi ipinaglalaban ang kasarinlan ng Pilipinas sa harap ng mga panghihimasok ng China sa ating teritoryo. 12. Pagpapakatuta. Mas inuuna ang utos ng China kaysa sa kapakanan ng taumbayan, kaya't nawawala ang tunay na paglilingkod para sa Pilipino. 13. 1. Hindi maka Pilipino. Mas pinoprotektahan ang interes ng China kaysa ang mga interes at karapatan ng mga Pilipino. 14. Infrastruktura. Posibleng mahulog sa debt trap diplomacy, kung saan masyadong malaki ang utang ng Pilipinas sa China na nagiging sanhi ng pagbibigay ng kontrol sa mga proyektong infrastruktura. 15. Libreng boto. Gumagamit ng Chinese funding sa kampanya na maaaring magdulot ng impluensya sa mga desisyon ng mga kandidato. 16. Turismo. Walang aksyon sa mass influx ng ilegal na dayuhang Chino na maaaring magdulot ng mga social at economic problems sa bansa. 17. Smuggling. Lax sa pagpuslit ng illegal Chinese goods, kaya't naapektuhan ang lokal na industriya at kalakalan. 18. Online scams. Hindi mahigpit laban sa Chinese scam operations na nagiging sanhi ng mga financial losses at